What's up guys? Yung vlog natin ngayon, magiging memorable to. Ito yung nakuha naming shop. And I think dito na magsisimula yung talagang pinapangarap namin ng brother ko na physical store ng OG Shop. So samahan niyo ako. Marami pa kaming ayusin sa loob, mga pintura, electrical, at saka yung syempre yung design ng loob. Siguro mga 2 weeks namin ito tatrabahuin or maybe a month. So samahan niyo ako. Silipin na natin itong loob. OG Shop. Kita niyo naman, no? May konting eskinita pa. Marami ako naiisip ditong ilagay. Tapos nilagyan ko na rin muna ng ilaw pansamantala. Magliligpit lang kami kasi may mga kalat pa. Yung pintura naman, retouch-retouch na lang. Yan, marami pang ayusin ng mga ilaw. Maglalagay dito ako ng shelves. Tapos toilet. Tapos dito meron pa sa likod. Siguro tambakan nila kung dating bar to eh. Dahil medyo madumi pa. So tingnan natin yung pagbabago. Ito yung OG Shop. Let's go! Ayan guys, so medyo nalinis na namin. Tinanggal na namin yung mga basura dyan, ang dami. Pero malinis na ngayon. Tapos sa CR din, brush na lang yan. Tapos dito, ayun yung mga natanggal naming basura. Ayan. Bukas, check ulit namin dito para sa mga electrical naman. Kasi ayoko marami masyadong saksakan ng mga outlet. Papatanggal ko lahat yan. And then, hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits na lang tayo sa second day. Ciao! Dito na to. Kasama ko kanina yung karpentero, nakabili na kami ng mga plywood, tapos itong angle bar. Meron din dito na bakal. May paggagamitan kami niyan. Tapos mamaya bibili na rin ako ng para sa paint. Yun na muna yung mga una naming gagawin dito para masimulan na. Hopefully, matapos na to anytime soon. Samahan niyo ako. Maganda yung journey na ito, yung progress from scratch. Bubuuin natin itong pangarap natin shop para makabisita na kayo dito. So, tutulong din ako para mapabilis yung paggawa ng mga karpintero. Ciao!
Ayan guys, ito yung unang shelves na pinagawa natin. Yung nag-umpisa tayo ng OG Shop dito sa bahay, sa kwarto na yan. Tinanggal na namin siya ngayon. Tapos, lilipat na natin to dun sa bagong OG Shop natin. Mamimiss ko to. Dito ako madalas mag-live dati. Lilipat na natin to lahat doon sa bago nating OG Shop. Pero syempre, ito muna. Ayan, bumili tayo ng pangmerienda nila. Oh, hi. Yo mga ka-OG, meron na tayong physical store and welcome sa OG Shop by Hanz. Almost 2 months, pinaghirapan natin to. Dati napaka-bare pa lang na itong lugar. Ngayon may division na. Pero marami pa tayong papakabit dito. Kahit simple lang, basta makapag-open na tayo, papuntahan na ng mga tao itong OG Shop. Masaya na ako dun. So maraming salamat nga pala sa brother ko na si Luther. Kung hindi dahil sa kanya, wala itong OG Shop. Siya ay naghahanap sa Amerika. Tulong kami sa pag-purchase, sa raffle. No? Ang hirap makuha ng mga ibang items. Maraming salamat sa iyo, Kuya Luther.
Maraming salamat sa lahat ng mga tumulong. Ito, finally open na. Kita-kits tayo dito mga ka-OG. Maraming salamat.